Thank you for watching my channel, guys. Basta't ang importante, ang mahalaga, nandyan kayo, nandito ako. Huwag kalimutang i-like, i-comment, i-share para updated kayo sa aking vlog araw-araw. Thank you, guys!
Ayan guys, nagtahi po tayo guys ng sapatos. Ayan, natapos natin isa. Hindi ko lang pakita kanina yung una pagtahi dahil nahihirapan talaga sa kakuri. Ayan guys, yan po, tingnan natin guys, oh. Yan. Dalawang beses na tayo nagtahi guys, kay nanay at saka pamangkin niya. Yan, oh. Yan guys. Tapos na natin. Ayan, oh. Diba? Original to guys kasi Nike, Nike's Feelings. Ayan. At saka ito guys, ha, yung ito. Wala tayong rugby, tsaka natin rugbyhan kung sakali ulitin to. Rugbyhan natin. Ngayon lang kasi kailangan niya sa Lunes suotin, kaya emergency lang to guys. Emergency. Yan, oh. Yan. Umpisa na tayo dito guys. Yan, oh. Abang-abang lang kayo guys. Yan guys, patuloy tayo. Hindi lang mapakita yung mukha ko, baka masabi nyo na pag magpakita ko, baka akala nyo gwapo. Eh, yan nga. Macho lang ako guys.
Oh yeah.
Yan guys. Ganito, mahirap talaga magtahi ng sapatos guys. Parang di natin nakita guys, ah. Yan. Ganyan lang guys, ha. Tapos hugutin mo guys dyan para mayroon kayong malalaman. Dandahan guys para hindi maputol, di ba? Kailangan dahan-dahan ang pag ano mo, ang iyong gagawin, no? Ayan, pakita ko sa inyo. Tapos, ayan, pakita ko sa inyo guys. Tutusukin natin dito. Huwag niyo tusukin ng puwitan, dito lang sa harapan. Ayan, ganun lang guys, ha. Wala kasi tayong mga gamit, kaya ganito lang. Ayan. Tapos, ada nga sa daw. Ayan guys, tsaka bunutin natin ganyan, dahan-dahan lang. Kasi minsan mayroong sumasabit doon, parang pag-ibig mayroong sumasabit. Ayan. Minsan na mayroon talagang sumasabit guys kasi di natin maiwasan. O, tingnan, no. Tigas kayo, dandahan natin baka o yan, o. Diba? Ang hirap talaga guys. Ulitin natin guys para malaman natin anong hirap sa pagtahi ng sapatos. Ayan.
Subukan natin uli. Ayan, o, di ba malambot na. Ganyan lang, dandan para di maputol guys. Saka mahirap talaga pag wala kang panipit kasi minsan iba may panipit na sapatos dito para ano, matibay. Maganda yung ano mo. Ayan guys, o, tingnan mo, buhol-buhol. Yan talaga sa original na tali natin. Buhol-buhol yan. Okay lang yan. Ayan. Buhol-buhol talaga siya guys. So, yan, putol guys. Kasi nagbuhol-buhol siya. Yan. Maganda lang ang solusyon yan guys. Ulitin natin, mas maganda yung inulit. Kasi nakikita natin kung anong tibay yung tali. Anong tibay niya ang tali. Ayan. Tutusukin natin uli. Tsaka ilak natin guys. Tapos ilak natin para hindi na siya mahiwalay dun sa kanyang mahal na sapatos.
Huh?
Maraming dumadaan guys na sasakyan kasi malapit tayo sa kalsada yung bahay namin. Kaya yun. Ganito lang guys ha. Para ka lang nagtali ng bigas. Ganyan mo lang yan. Tapos balighutin mo din eh. At RA yung itali RA. Ayan. Ay, tayo guys, kahirap talaga i-tray. Eh, maliliit na talay. Ayan. Tiyaga lang talaga guys at huwag mainitin ng ulo. Pag mainit ang ulo, siguradong kukulo yan. At hindi maayos yung pagtahi mo. Ayan, ganyan lang guys. Kita nyo. Ayan. Bunot-bunot. Dandan mo ganun, oh. Para yung dinugtong mo hindi halata. Oh. Diba? Hindi nalata masyado guys, ano? Ganyan yan. Tusukin natin ulit dito. Dandahanin natin para hindi matamaan yung kamay natin. Delikado na. Baka tayo matitanos. Ang hirap kaya. Ngayon, mahal nang ang bilihin, matitanos pa tayo.
Oh yeah.
Bunutin uli, yo, diba? At dito guys, ilalak natin para kung sakali maputol dito, may lock, hindi ubos lahat kasi pag hindi natin nilock, pag natanggal ng isa, sabay-sabay lahat yan. Kailangan bawat isa, dalawa, tatlo, apat, ilak natin. Kung sakali napuputol man siya, mayroon pa rin siyang maiiwan. Maiiwan na pagmamahal sa sapatos na may tali pa rin. Ayan. Ang may-ari nito guys, pamangkin ng ni Mrs. nandito. Mamaya pakita natin sila mamaya. Natin yan mamaya guys.
Guys, ha? Diba, nakalock na yon. Tsaka itong dugtong na ito, putulin natin guys para saan yun? Para hindi ano siya, kasi pagtingin ano eh, pangit siya tingnan. Kunin natin yan, tanggalin natin yan. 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 Diba guys, ayan. Tapos tayo dito. Tusukin uli. Tsaka bantayan nyo guys, baka tataas yung ano. Bantayan natin yan. Hirap talaga guys, ano. Pero tiyaga lang. Kasi yung iba may panipit ito, ipit din dyan. Kaso wala tayong panipit eh. Ano lang to, practice. Para matuto tayo. Yan. Dalawa natin tinahi na guys. Mayroon pa tayong tahiin bukas. Kasi hindi natin lahat-lahat matatahi guys. Kasi maraming tayong trabaho sa farm. Itong ano lang to, pahinga. Paghapon, ito lang ating gawin. Pagtatahi lang. Yun. Paghapon siya. Ayun guys, tingnan mo naman oh. Di pala siya na ano. Kawawa pala yun. Maganda na butong natin. Nakatali pala nun sa kabila guys. Ang gawin natin guys dito. Ulitin natin guys sa una. Kasi mahirap yung ulitin. Ulitin natin guys. Yung sa dulo pala, di nakatali. Kaya nagkaganito. Ulitin natin guys. Ha? Dito tayo umpisa. Ganyan yung gawin nyo para kahit mag-double siya, maganda nga, matibay. Kahit mag-double yung ano niya dito. Huwag lang nating laktawan kasi mahirap. Yan. Maganda yung double para matibay-tibay din. Diba? Ayan, nalalaglag na guys. Kahit hindi, tali lang natin dito. Ganun lang din kasi ano yan. Ganun lang proseso yan guys. Tapos para hindi pangit tingnan, tanggalin natin to. Yan, ganyan lang yan guys. Tapos bubunutin natin. Bubunutin nyo ha. Bubunutin. Ha, bubunutin. Ayan. Ayan, di ba? Nawala na yung dugtong. Ganyan lang yan guys. Tayo lang lang Pinoy. Maraming paraan.
Ulit tayo. Ito na yung inuulit kasi mahirap yung trabaho natin di finish tapos di pa matibay. Walang magtiwala sa atin magpatahi kung sakali. Walang ano, matuwid ang ating gagawin. Matuwid na daan. Huwag magbaliko. Yan guys. Ayan. Tapos ako nang lang guys. So, mabilis na lang to eh kasi nadaanan na eh. Diba guys? Ayan. Hirap talaga guys yan, diba? Pula lang natin guys kasi para may design. Kasi pag puti, walang design. Puro puti. Ayan. Diba guys? Ayan. Check lang natin. Baka ayan, okay naman siya. Tapos dito, i-lock na natin dito. Para meron siyang lock na matibay yung kapit ng sapatos. Kung sa English pa sus. Ah, di sus pala, ano pa lang yun eh. Parang ano ng spaghetti. Shoes pala, shoes. Hindi sus. Ayan. Ito guys, ganun lang natin yan. At ganunin. Tapos ibalik natin to. Ayan. Tapos balighutin natin dito. Ayan, balighutin dito natin guys. Ayan, ituturo ko sa inyo para matuto kayo rin. Ayan. Tapos bubunutin natin pa ilalim. Ayan, ganyan yan guys. Yan, lock na yun guys. Tusok uli. Ayan, kung bago lang kayo sa aking channel, kung nakadaan o nakapanood kayo, huwag kalimutan na i-like, i-share, subscribe para updated kayo araw-araw sa aking vlog guys. At marami makapanood kung paano magtahi ng sapatos. With experience lang ni guys. With experience lang. Walang nagturo sa akin kundi nanonood lang ako doon sa bayan ng nagtatahi. Yun. At sinubukan ko rin kung marunong si Kare-Kare, eh talaga ganyan eh. Pag nakita natin na tiyaga tayo, talagang gusto nating maalam, dapat subukan natin. Basta mabuting gawa, subukan natin guys para matuto. Matuto tayo.
Meron itong huring-huring guys, parang mga galing sa ano, ibang nasyon. Ayan. Pagdating dito guys, ulit tayo ano. Lakan natin kasi pag apak dito, dito patibayan. Pagdating dito din tibayan, kailangan dito sa gitna. Mano na yan, tibay din. Tapos pag may rugby tayo, rugbyhan natin yan. Pag makabili. Makabili.
Ayos na siya guys. Dalawang natapos natin. Ayan. Salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayong lahat. At sipag at tiyaga lang guys. Basta't importante ang mahalaga. Nandyan kayo, nandito ako. Ayan guys. Maraming salamat guys sa inyong panonood guys. Bye. Ay, hindi pala ako mabay. Nandito pala yung ano. Ito ka na rin ito. Ano Leslie?
Salamat sa pagtatahi ng sapatos ko.
Ayan, walang anuman. Basta't importante, mayroon ka nang masusuot. Ayan guys, yan po guys ang pamangkin ni Mrs. guys. Pumunta sa bahay para matulungan siya sa kanyang sapatos na suotin sa pag-aaral. Kaya yan, atin siyang tinulungan para may masuot siya sa Lunes. Diba, Lorenz?
Opo.
Ayan guys.
Guys!